Night ride sa gabi. May NCAP pa kaya pag gabi? <laughs> Ang dami na, isang linggo nang nakalipas. So, anong mga kaganapan na ba dyan? Meron na ba napadala ng love letter? Meron na ba sa inyo nakatanggap ng sulat galing kay Kuya? Ano, ang ganda ng Esplanade sa kabilang side. Phase 4 na yan eh. Aabot na yan hanggang dun sa may post office, papunta dun sa may Santa Cruz. Medyo mahaba-haba na siya. Okay dyan mag walking-walking tsaka jogging-jogging trip. Kamustahan tayo? Usapang NCAP Part 2. Sa Sharrow Lane, meron akong mga naririnig na tawag dun. Oo nga, pwede siyang padaanin ng mga motor, pero may nabasa ako na hindi ka dapat bumabad dun. Dahil it's for bike nga naman talaga. Kasi nga bike lane, tayo yung nakikishare sa kanila ng road. Kumbaga pwede lang tayo dun, kunwari may overtaken. Pero hindi tayo pwedeng bumabad doon sa pinaka-lane na yun. Pero may part naman sa lugar na pag sobrang traffic eh mismong yung mga enforcer na yung nagpapa ano, di ba? Yung nagpapadaan doon. Ano na lang talaga, conforme na lang sa kung matraffic ba yung lugar na yun, rush hour. Yan, yan. Nagpapadaan naman na sila dun. Kung sa usaping NCAP naman, talagang pabor naman. Problema lang talaga yung kalsada. Yung mga signages, ganyan. Tsaka yung guidelines. Hindi ganun ka pulido. Kasi kung pulido yan, bakit ngayon nagdidiskusyonan pa rin, di ba? Wala namang problema eh. Kung bata, susunod naman talaga dyan eh. Kung ngayon yung sa tingin nilang solusyon sa traffic, pero parang <laughs> sa mga nakikita ko eh, mas lalong humahaba pa yung traffic. Yun lang yung aking opinion. Diba? Let's go. Woo. Checkpoint sila. Ito yung area na ano eh, bawal ka dito pumasok kasi for PUVs lang daw dyan. Pag pumasok yung mga private dyan, huli ka, balbon. Yun ay na ano ko, nakita ko lang din sa mga post. Ayan, dito kaya may NCAP? Wala namang motorcycle lane dito eh, pero ang ano rito eh, napapansin ko ang <laughs> mga signage dito, bawal lang tricycle, yung mga e-bike, ganyan. E-trike pala. Pero may nagbabike eh. Dito sa ano na to, sa kahabaan ng kalsada. Pero ewan ko bakit ang dami pa din.
Yun lang mga napapansin ko dito sa ano, ayan. Dati may mga signage pa yun dyan, tricycle, no entry. Baka bawal sila dumaan dito. Pero bakit ngayon, ayan oh. Oh, may ginawang kalsada, ito lang, tas balik na naman sa ano, sira. Aray, aray, oo, aray. Oo, lumalaban din to sa ano, tapat ng City Hall. Sira na yung shock mo, may NCAP ka pa. <laughs> Ano ba yan? Kaya dapat ano tayo, aware tayo sa kalsada. And kapag lilipat ng linya, give sign. Okay. Bumalik na naman. Bakit tagpi-tagpi yung aspalto? Aray. Tag-ulan na, basa ang tubig, kaya mag-iingat sa pagda-drive. Tingnan mo oh. No U-turn, no left turn, pero nandun yung mga tricycle, e-trike na yun. Bakit kaya ganun? Pag sila walang batas-batas. Ayan, ayun oh. MMDA no contact apprehension in effect. In effect. Kaya balik tayo sa linya natin. Pero ang nakasulat dito, no right turn on red signal. Ang napapansin ko, ayun oh, tricycle, nasa highway, di ba? Ayun yung mahirap eh. Ano, puro tricycle oh. Dapat sa looban lang sila, toda-toda. Yun pa, usapang NCAP uli, yun nga, yung motorcycle lane, tama naman yung isang narinig ko. Dangerous kapag nilagay sa isang lane nga yung mga motorcycle. Gets ko naman yung point niya eh. Kasi nga naman, kunwari may isa doon na wala ng preno na truck, bus, ganyan. Lalo na dyan sa Commonwealth, di ba? Pagka ano ron, araro talaga yung isang grupo ng mga nagmomotor. Yun lang yung isang downside nun. Pero isa sa pros naman nun, pros. Siyempre na nasa isang linya lang lahat. Yun lang yung downside. Siyempre kapag wag naman sana merong kaganapang ganun-ganon, eh mahirap yun. Galing kasi yung merong ano. Ano tayo dito? Meron pang sumasalubong. Galing. Oh, ayos. Ah, sinalubong oh. Pati jeep. <laughs> Tapos dire-diretso na dun, ang galing.
Ah, ba't naman yan? Hindi naman kailangan na ano, mga mote. Hindi naman natin angkinin yung mga mote, ano, tagline. Okay, dito na lang. Thank you sa ating usapan. Anong masasabi nyo? Comment section na lang. Bye-bye.